Kasiksi guys ng Tiligaya oh.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Ayan guys, nandito tayo ulit sa Tamaraw, dito sa Genepool.
Natuloy din.
So siguro pang limang balak na namin na magtampisaw dito dahil sobrang init ng panahon. Ngayon lang siya guys na ano, na tuloy.
Tuloy ang ligaya. Sa paligo, oh, kalinaw.
So, ano, nag-aya kasi si Kuya Alvin yung bayaw namin galing Singapore, sila ate dumating kanina.
Sarap maligo.
Kaya sige na nga, ura-urada.
Hindi ako nakadala ng pangligo, ah.
Nako, walang dalang two-piece.
Basta ka na, basa-basa ka na.
Wala kang dalang two-piece, ante?
May likis ako. <laughs>
Natry ka dyan. So, let's go. At ang ating lulutuin guys ay ano, mag-iihaw lang tayo ng kwan, kung anik-anik.
Matagal-tagal pa.
Ang ganda ng aming higaan dito ni JD.
Nakawang pulos ni Karagatibat, sige.
Yehey!
Ala, daming dala oh. Kala mo naman, saan tayo magpunta?
Kasano, nagbinig biyagin gigi.
Wow!
Wow!
Ang linaw ng water. Oh, wow!
Ligo. Ligo tayo sa tubig. Eh, malamang sa tubig. <laughs>
Wow!
Malamang. Ang
Wow! Ito nga.
Malamig.
kapoy-kapoy na ba?
Ali, nakakuha yata yun eh.
Ay, saan na lang pala?
Ay, ayun pala. Nasa loob ng ulay.
Ayan pala, may dala kayong kalan. Kaya pala.
Mainit dyan. Walang paglutuan dito.
Walang mahigaan pati doon.
Ala, dyan ay oh.
Pwede man kayo doon magluto.
Ay, derereren, dereren.
Marmar ba yun?
Sarap ng ating isda, guys.
Bilis.
Ang sarap ng tubig, guys. Ang linaw.
Bukbok. <laughs> Laki.
Ito na pasingin na yung ulam malmal pa ko.
Nalinisan na po bago dinala dito.
Ay!
Oh, ng ating inihaw. Sarap. Mag-ihaw din tayo guys ng ating pusit.
Marinate mo?
Walang ano to kuya?
Wala, isaw-saw mo ka nung pata.
Walang hindi pa nasawsaw.
Ay. Hindi, okay lang yun, bro. Ikot ko itong tulatan. Pwede naman.
Ilipat ko lang sa amang ko.
Sige, sige.
Kaya pa pinakating asin na.
Tabangatan na.
Eh, nung te, ayun oh, yung pinaganuhan dyan oh.
Kaya ikaw sa ito.
Sa taon lang ka magkaroon din no kan. Maluto. Ano rin tayo? Yun o, kabila. Hindi pa.
Sarap ng aming ulam for today's video.
Ayan guys, dahil sobrang linaw ng tubig, dito na kami kumuha ng tubig pang rasaw sa bigas. Ayan.
Nagmatag dito siya, nagdit na ako.
Sarap maligaw. Ay, nagimas ang George.
Wala akong dalang pangligo.
Sarap dito. Oh. May pinaka-swimming pool. Ay, nakalamig. Daming isda oh.
Yellow. Parang namin at nalagyan ng kwan.
Gutom na si JD.
Wow! May payugyug pa eh. Oh, ayan na, ayan na. Wow, hawak mo na.
Pabilis yan maubos.
Hindi talaga parang
Gutom ang tiyabilog na iyan.
Antok pati.
Kita mo natin si Busin, bawal.
Ayan guys, nagbakasyon para matulog lang dito.
Parang nag-aanak na naman guys.
Tuwing mag-uwi lang dito.
Nandiyan ba yung kanya mens niya? Parang nag-aanak din niya raw.
Ano lagyan nito ano? Pag-isahan namin.
Ang galing yung mga gulay dyan, oh. Ay. Mga wala yun.
Kaya hindi ako nakakuha ng ano eh. Binhi. Oo, yung nakaraan.
Hindi na, ano mo.
Sarap oh. Ano pa lang yan? Bawang sibuyas luya.
Taba ng manok.
Magluto sila guys ng adobong palaka.
Yummy.
Adobong palaka. Malaki ang lapay. Talsik ng pusit.
Hello! Ano? Hindi ka pa tulog? Ah. Yan, napapansin niyo siguro guys, bakit wala si Yana with family? Nakabakasyon sila. Ano, antay? May jowa ka na, antay?
Wala nga ron, sabi niya.
Mine ka mo dito eh, baka yung mine ka.
Gusto mo parang kasama sa buhay?
Nag-comment na nag-react si JD.
Sabi ko, gusto mo parang kasama sa buhay?
Nag-react si JD.
Nagatid dog J ang nan.
Si JD ang nag-react. Sabi ni Mami.
Ganda ng duyan mo ah. Wow. Ito ay yawe. Ay, high blood ka, ante, bawal yan sa'yo.
Linas kayo, di na pakanunan ko naman.
Nakain na tayo.
Wala tayong pagbugwan.
Sarap magkain dito guys, malamig.
Ano ba't ganoon? Wait lang.
Tulog na si JD Boy.
Wait lang. Kanina nahiga mo na ano.
Ganyan.
Hindi.
Sa loob yan.
Sa loob itong kulambo, di ba?
Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magamit namin itong lakas, Ama, sa paglilingkod sa iyo sa ngalan ni Jesus, ang dakilang tagapagligtas.
Okay. Amen.
Amen.
Amen. Ito ligay o doon.
Kain guys.
Kain tayo mga ka-dragon. Yan, late na late.
1:30 na.
Super late.
Iniihaw pa yung kwan natin.
Kala ko, ano.
Gosh.
May asukal ba kayong dala?
Oo, meron.
Ito.
Kumaingay.
Ano yun?
Ayun, ayun.
Suka? Ito, suka, suka.
Magkuha na kayo ulam mo at idadang natin to. Oh. Kain tayo guys! Sarap mag, ano dito, pika-pika.
Ihaw muna natin to. Oh, magwa ka?
Walang palalagpasin.
Sarap ng ano, pusit.
Ano yun to?
Pagbalik na yan, Uncle Marcin, gayak na yun.
Nailawlawan ko nagsurot. Sabi niya.
Sabi ko, eh, sabi kanina, kung ano-anong ginaano-ano yan.
Ba't kasi nagsama pa?
Dito sila Kuya Limuel ay.
Oh. Beer kayo. Oh.
No, no.
Ayan guys, may agila pala ditong pakawala sa ano, Genepool. Papakainin ni Kuya Limuel. Try natin kung maglapit. Buti kung maglapit yan. Andun siya sa akasya.
Ayan o. Agila ba yan?
Oo, ako na yan.
Oo. Hindi man ko hindi man man.
Ito, dito lang. Galing mo lang. Ano nila yun? Ah, yan pala yun. Kaya pala sinabi niya pag ano mo, kung ka dito.
Malamig!
Sarap nga eh. Magbaba ka kasi. Yung mga senior guys ayaw maligo. Malamig daw.
Takot sa tubig. Malamig! Hindi ko maligo, Brad. Ay, busy.
Maligo ka na.
Hindi, pag nabasa ka na, wala nang lamig.
Masarap mag-isbaw.
Ready! Ready!
Hindi,
Magtagargara ka paro.
parang hindi ko.
La! Ready ka, dali! Malamig! Malamig! Lamig eh! Love, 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 ano sila? Iba na, hindi na paitan, sairan. Mag-drive ko sana. Napakasarap.
Ate, baka mag ano yan ah.
Mag.
Mag-slide, patay. Buwas ang ano mo.
Ha?
Ako meron. Ha?
Guys, itong mga kwan natin, nagaligo. Para silang bata. Dito lang sa mababaw. Anong ibabaga ko ay? <laughs>
Yung ba, tinda na to. Uy, si JD oh. Kargay mo rin si JD. Guys, magtanggal kami ng rangyad kaya kami naligo.
Madala ko sa Manila itong kwan.
Galing yata ito doon. Doon sa kwan, yung daanan natin doon.
Hindi. Kung hindi mo lang mayano daw, tabi siya
Oo, dito ang daanan.
Nasa swimming pool, mas malamig ka.
Nagsanga ito. Ayan. Mga chararat. Nagaligo ang mga chararat. <laughs>
Tiga-tiga daw ang nagkarara. Ako pang paputs pamig, kami lang yun ang wain.
Dito ay, higa mo, tapos ikudkod mo dito.
Oo.
Oh.
Gusto ko sa swimming pool, maligo.
Ikaw pa kasi gusto mo sa mga sosyal. Wala akong pera. Ayaw ng ukay, gusto sa mall.
Bihira lang ako.
Ano naman yan?
Di.
Ah, nakain niya na. Ayun na, nagbaba sa Peng. Sa bato. Ay, tao, sa may bato. Malapit niya na, oh.
Saan? Ayun na makita.
Ito, sa dinaanan niyo.
Ayun na makita, hindi makita.
Sabi na eh, dagitin niya eh. Sanay talaga sa pakain. Hindi niya makita, daanan dito siya sa may talahib, sa may pangpang.
Hindi mo makita ibilik.
Takbo rin, takbo rin.
Hindi mo makita ibilik.
Ala!
Katamano ka? Saan?
Dito ka na mag-video. Dito lang oh, dito, dito. Iwanan yan.
Saan ang bilik?
Dito, oh, ito, dito ka lang.
Akin na!
Galing kasi sa bundok tong tubig na to kaya ano, sobrang lamig.
Napakalamig ng tubig. Ang sarap!
Lagyan mo ng tanak ko eh. Ito. Ito.
Natubungan. <laughs> Minsan na nga lang maligo eh. Natubungan pa.
Babo na nga eh, matubungan ka pa. Hindi ko pa maligo eh. Si JD man kasi. Bakit naman ang wifi nila? Gusto ka? Bayabas natin yung sumpo.
Only here in Occidental Mindoro.
Ay, picture tayo dito. Para yung background.
Yung sibuyas ko.
Prito, hindi ko pa yata na prito yung lumpia. Sino prito nga eh?
May if-if dyan.
Hindi, tanggalin mo yung damit mo. Hindi. Tanggalin mo yung damit.
Sige, try mo baga. 1, 2, 3. Ina, ina, ina. Hindi, pag matagal ka nag-ihi ka, no?
Hindi, tanggalin mo yung damit mo para hindi malamig.
Ilubog mo kasi yung katawan mo.
Hindi, walang ka.
Kasiksi guys ng tiligaya oh. <laughs> Nagkalaman na. Okay, tanggalin ng palaman. Kala ko ba hindi ka maligo?
Hindi ka maligo.
Bakit ang may vlog dito?
Sabi nyo hindi kayo magsiligos.
Adam, at gayam.
Tatag! Didigos kayo.
Naman ta si kami mati naka-attire eh.
At damagayam awit yo nga pangdigos.
Si Coco naka-attire.
Violet at pink.
Sa? Ha? Magkano? Ay, sa?
Wala, ahon silang lahat. Sobrang lamig ba naman?
Sige,
Lamig. Ang sarap maligo. Wala kang pupukatan tayo?
Meron. Ah, wala, black.